Sa mga ano to, contribution ng mga Divisoria riders. Yan. Bilang pagsuporta kay Yorme Isko Moreno. Hindi ako makapasok dati dito. Pwede pala, no? Welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, mag-update tayo dito sa Divisoria, Tondo, Maynila. Tingnan natin. Nakita ko dito, pinipinturahan yung steel fence. Tingnan natin. Ayan, meron pa mga kariton. Itong sa side ng papunta ng R10, wala pang aspalto. Pero doon sa kabila meron. Ayan, wala namang mga basura, mga nagtitinda, walang mga stalls. Ayan. Ayan, napakarami mga ano dito, mga poste ng kuryente. Ayan, tutuban. Yan, dyan ginagawa ang PNR NSCR. Dito naman ang LRT2 West Extension. Papuntang Pier. Hindi pa rin natutuloy yun project. Ayan. Ito hindi pa napipinturahan. Pero ano lang yan, voluntary lang. Suporta kay Yorme Isko Moreno. Nagaganda yung Center Island. Pinipinturahan ng kulay dilaw. Ito, andito na. Ayan.
Ito na. Sa tapat ng Puregold Divisoria. Ito. Itsura na. Ang ganda pala. Yung napinturahan na. Yung mga sira nga lang yung mga ano, mga bakal. Kinalawang na. Ayan. Dito meron ka makikita mga turista. Ayan. Ang ganda pala, no? Ayan. Ayan, tuloy natin dito. Ayan. Ito nga lang nakaharang. Ayan. Merong police outpost dito. Ayun, buti na lang merong ramp. Ayan. Ayan, merong mga ano, masira na. Ayan. Sa mga ano to, contribution ng mga Divisoria riders. Ayan. Bilang pagsuporta kay Yorme Isko Moreno. Punta natin ang Ilaya. Ayan, nandun ang Ilaya. Natin kung makakapasok tayo doon. Ayan. Ito, meron pedestrian lane. Hindi ako makapasok dati dito. Ayan.
Sira na nga lang yung aspalto. Lumabas na yung mga graba. Yung mga bato. Ayan, nadadaanan. Pwede pala, no? Mga tinda dito, mga ano, mga tsinelas, mga Crocs. Ayan, meron din mga damit, mga bag. Ayan. Padre Rada. Ito ang Ilaya. Ayos na. Tingnan natin doon. Yun. Pwede naman magtinda pero kailangan talaga merong daanan yung mga tao. Kasi nasasakop ng iba yung ano, yung mismong kalsada. Dito naman ano, palengke. Ayan, mga gulay, mga karne.
Ilang araw mong pagliban sa trabaho.
Natin kung makakalusot tayo doon sa kabila. Hindi ko kabisado doon. Dito sa Ilaya. Ay, dami ng mga aso. Oh, masikip na doon. Ay, dami mga aso. Yun na, ayun, hanggang doon.
Nakakalusot pa rin. Ayan. Oh, may mga isda rin. Pag na-aspaltohan na to, ang ganda na. Wala pang aspalto. Hanggang dun pa pala yun. Napakaraming tao sa Maynila, no? Mga kabayan. Ang dami, grabe. Dito na yata lahat sa Maynila ang mga tao, no? Oh, mga dumudura. Ayan. Maalog. Ang dami pang maliliit na mga kalsada. Kabisado to ni Yorme, no? Yung mga kalsada dito. Lupit. Ayan. Sira na yung mga ibang drainage. Grabe, no? Sobrang busy ng lugar na yon. Puputik pa. Ayan, bumalik na tayo ng Recto, Divisoria. Ayan. Hanggang dito na ano na, pinturahan na. Ang dami pang kailangang ayusin sa Maynila. Kaya kulang ang 3 taon.
Ayan. Parang uulan pa. Kaunti na lang ang pipinturahan nila. Nga lang, ano, yung populasyon ang pinaka-problema natin.
Katabi ka mga itan alawa.
Kaya yung iba, pagta-tricycle lang nagiging trabaho, pagtitinda. Dito may kulay, oh. May uniform. Yan. Papunta ng Quezon Boulevard. Merong aspalto. Dami. Pintura pa lang yan, gumanda na. Pag naayos pa yung pinaka Center Island, lalong gaganda. Maglagay ka lang ng ano dito, mga potted plants. Ang laki na ng igaganda. Landscape.
Parang nag-ano din yan, tay, parang buhay, parang.